Yan, ngayong araw ay gagawa naman tayo ng, magluluto naman tayo ng
No.
adobong pusit ballpen. So ayan, dry na yung ating kawali. Lagyan natin ng mantika.
Alright, I guess so it is so we go
Okay.
Alright, so oh gosh, I picked up the wrong thing. I can't push back. I don't know how to wait, why can't I push back?
Broken.
I didn't like it.
Okay, I got it.
Okay, nice. And now where does that AC go?
Okay, done.
Lagay natin yung ating aromatics. So masarap to kung may sili, kaso hindi ako nakabili ng sili kaya okay na yan. Pero pwede naman tayo maglagay ng ano, meron ako dito ng Tabasco. Lagyan na lang natin ng Tabasco mamaya pag paluto na. Hintayin natin mag golden brown, then nilagay natin yung ating pusit. Then black pepper.
Okay,
So ayan. Luto na yung ating ano, mag golden brown na siya. Lagyan natin yung pusit. Ayan. Isang pusit lang yung may tinta dito. Isang pusit lang yung nilagay ko. Isang pusit lang yung nilagay ko na may tinta kasi nga ayaw ko na masyadong maitim. Pero gusto ko naman yung lasa na dala ng tinta ng pusit. At ito, hindi natin kailangan pakulo na matagal to kasi pusit naman to. Pusit ballpen din to. Medyo malambot siya. Hindi na kailangan pakulo na matagal.
All this different stuff. We have to get
So, lagay na natin ang ating toyo.
Wait for the police. Oh gosh.
So, dahil may toyo na tayo nilagay, lagay tayo ng isang kutsaritang asin. So, lagay natin ng teaspoon of sugar pang balance ng lasa.
The police is already gone.
Ayan. Halu-haluin na natin.
Are you serious?
So, di na natin kailangan maglagay ng tubig dahil adobo naman to. Kaya lang natin lumabas yung tubig ng pusit sa kanyang meat. Sa karne ng pusit, and then okay na yan. Takpan na natin. Pakuluin natin, pakuluin lang natin ng konti and then lagyan natin ng vinegar mamaya. Nako, muntik na makalimutan yung laurel.
Alright.
Yan, hindi mawawala sa ating adobo yan, laurel.
You know what? My friends don't know the texture like
Ayan, kumulo na siya. Medyo luto na, haluin na natin ng konti.
you start off.
Ayan.
Tapos lagay natin yung ating vinegar. Lagay natin yung vinegar. Ayan. Hayaan lang natin kumulo hanggang sa mawala yung asim ng amoy ng vinegar. Nang walang takip. Pag kumulo na, huwag natin hahaluin. Pag kumulo na siya at nawala na yung asim na amoy ng suka, pwede na natin takpan. So yan, medyo nawala na yung asim kaya hinalo ko na. Asim na amoy. Ibig sabihin, luto na yung ating vinegar. Sarap. Masarap din yung adobong pusit next time. Lagyan natin ng ano, tomato sauce. Masarap din yun eh. Or tomato paste. Next time na pagluluto natin, lalagyan na natin ng, try natin ng may tomato paste. So, pakuloy na natin ng konti, then okay na to. So, ayan, kumulo na. Pwede na yan. Tignan nyo, hindi na tayo naglagay ng tubig, pero parang ang dami pa rin tubig, no? Kung mag-adobo kayo ng pusit, yan, wag na kayo, hindi nyo na kailangan maglagay ng tubig talaga. Tikman na natin. I like it, I like it, I like it. So yun lang mga kuys, mga kaisla. Luto na ang ating adobong pusit. Pusit. So pwede na yan. Ready to serve na yan. Yun lang, maraming salamat. Bye bye and God bless mga kuys, mga kaisla. See you sa ating next video. Next magla-live tayo sa ating pagluluto. So yun lang, maraming salamat. And bye bye, God bless.